Kailangan gumaganon yung balikat. Someday.
Grabe yung mga songs, no, Julie?
Oh. Hindi, totoo.
Sino ba pumili nito?
Alam mo, ito share ko lang guys ha. Nung unang-unang meeting namin, ang dami namin gustong ilagay na kanta. Ngayon, hindi namin alam kung paano kami magbabawas kasi sobrang haba na ng show.
Muntik na maging 5 hours.
Totoo yan.
Oo.
Diba? Alam yan ni Flo tsaka ni Direk Pao.
Isipin mo, yung songs na napili namin, 58. Sabi ng banda, ay, wag kami.
Kung
58 songs, ay, wag kami kunin nyo. Hindi, pero seryoso. Sa sobrang excited namin ni Julie, napakadami namin songs na napili for this. Na-enjoy nyo ba, guys? Aba, dapat lang. Kasi ano bang nandito kami kung di naman kayo mag-i-enjoy, di ba? Pero teka lang, Julie, mabalik tayo. Bakit yung mga songs na kinanta natin, parang kwento ng buhay mo?
bakit ako lang?
Not a judgmental person, but I think...
Hindi raw siya judgmental.
Hindi, I mean, di pa ako tapos, Julie. Buhay mo to noon.
No.
Noon.
No.
Kasi ngayon, fully healed ka na, tama ba?
Oo.
Saan nga ulit yun? Saan ka nag-heal? Saan?
Sa Siquijor.
Siquijor!
Yeah.
Anong meron sa Siquijor? Kwento mo nga, Julie. Makikinig kaming lahat.
Abot ito bukas ah.
Sige, willing kami.
Kasi, yung sa Siquijor.
Okay?
<laughs>
Oh, ano meron sa Siquijor?
Hindi, ano, it was a very special place because ang tagal ko rin kasi talagang pinagdasal na sana mahanap ko yung tamang tao, no? Kasi lagi na lang ako nasasaktan. Pero, yung tamang tao na yon, doon ko siya mas nakilala ng husto. Doon sa Siquijor.
Kaya kung gusto niyo po ng tamang tao, pumunta po kayo sa Siquijor.
Oo. Hindi kasi, hindi totoo naman talaga. Actually, there's something magical really about the place.
Wow.
Oo. Subukan mo pumunta doon.
Talaga? Hindi, okay na ako dito.
<laughs>
Magical na to. So, ibig sabihin, dumating dun yung someday mo.
Oo.
Na ngayon ay right now mo na.
Oo.
Na yung right now mo, nasa backstage na.
Oo.
Tawagin na nga natin yung right now mo. Mga kaibigan, please welcome Rayver Cruz! Julie, ito na! Eh!